Ito ng saging. Yun po.
Opo. So ayan, ah, may nakita silang pinagbalatan ng ano dito. Tinawag tayo dito sa San Vicente, Magalang. Ayan. Tara, kasama natin yung tropa. Ayan. Kayo lang pong
Oh.
Ah, wala po kasi yung mga yun. Umalis po kasi sila eh.
nanay mo. Nanay mo po.
Opo.
Oh, kaya mo na.
Eh, pahinga tayo ng konti. Konti lang. Ayan, ah, tabing bukid pala sila kaya yung mga ahas naliligaw. Tignan na natin. Tara. Tingin ko na eh. Ha?
Super.
Saan nakita yung balat? Saan nakita?
Ah, wait. Doon po banda.
Nandiyan pa.
Hindi po. Hindi po namin alam eh.
Hindi inukay.
Hindi po.
Ah. May mga saging pala dito. Saan yung... Ay, ito na.
Ito ba?
Ayun, opo.
Ayun, balat oh.
Oh, ay, kadagol na. King Cobra yan.
Saan nakita?
Dito, ayan. Dito raw nakikita eh. Ano, butas.
Ayan, oh. Ayan, gasgas, oh.
Eh.
Sabi mo, lalim yun.
Mamaya titignan natin yung mga ano, mga saging nila. Kasi mainit yung lugar niya, baka lumipat na eh. Pero kain pa natin.
Diyan daw nakikita?
Kagabi raw dito nakita eh.
Lumusot ang ano, ulo.
Oo, oh, sumisilip.
Ay.
Ah.
Wala yan, puro ano yan, oh.
Tambak-tambak pala.
Puro bato yan.
Tambak ito.
Ba't may palaka? Yung na bato. Ano ba?
Puro bato eh. Puros bato-bato pala eh. Kasi mainit na dito, baka lumipat dyan sa mga saging.
Opo. Baka pumunta po doon. Doon po kasi sila may pumupunta eh. Sa mga
Oo nga eh, dito oh. Tignan natin mamaya.
Saging.
Sige, tignan mo na to.
Yung nakita nilang sumilip, baka yun yung palaka. Yung naukay.
Oo.
Ako nang titingin dito.
Tignan natin dito. Ah.
Wala kang payong.
Marami pang mga balat na maliit.
Wala nang busbus, Kenny.
Ha?
Wala nang butas dito.
Ano butas niya? Marami.
Oo. Parang namisa na eh.
Hmm.
Ha?
Ang butas?
Kitang dalaga.
Saan?
Tumakbo ganyan kalaki. <laughs> Diyan na.
Manunugak.
Yung masarol.
Mamalaka.
Yeah.
Hindi ko pa lang.
Ha?
Palang.
Sige, sabihin mo may nakita na tayong butas na maganda.
May palang ka? Wala.
Utak.
Meron ng ano dito ah. May tumakbong maliit.
O, meron pa lang. Bumalik ko.
Tabing bukid pala.
Tabing bukid kasi eh.
Pwedeng walang cobra.
Dapat dyan, bakuran. Ayun, itong anak.
Kumuha tayo ng itak. Ba't kumuha ng itak?
Baka uubusin na ni Kaperts yung saging.
Wag. Baka pagbubungayin nila yan.
<laughs> Nilay ito malatike niya. May tumakbong maliit. Patag oh. Patag.
Ah, nililitak kuya.
Okay na! Malinis na! Malinis na!
Ay.
Ayan. Bird! Ito talaga.
Ayun.
Oo.
Hindi, hindi naman siya lalapit.
Huwag mong palapitin ha, baka
Kusga.
gas-gas eh.
Ah, gusto mong videoan? Gusto mong videoan?
O, dito ka.
Dito. Dito lang.
Sige, i-back up mo siya, Kaperts. Baka
Para makita ng mama mo.
Walang balat.
walang balat eh. Yung maliliit nandun.
Hindi ko sana ako. Wala naman dyan.
Yeah, si Kapers ang bahala sa'yo. Hindi ka na matutuklaw dyan.
Soy.
<laughs> Ayan, ayan.
Ay, ayan na.
Ayan na. Cobra yan eh. Ha?
Hmm, cobra.
Cobra.
Cobra ya?
Oo, oh, pati yung rat snake. Bagong balat.
Bagong balat.
Hindi maaari wala ko cobra pala ito.
Pala yan siya, tsaka tingnan mo kasukat. Ito lang kasi yung magandang butas sa ano.
Ay, oh. Cobra ya.
Cobra, oh.
Baya Lupi. Yan oh.
Ayan, yung ulo.
Linto na yung buntok. Kita mo? <laughs> Yun. Ano?
Oh, ah, bilis.
Mabilis na. Ay, kabangis na.
Bagong balat.
Ay, baya lupi. Hmm? Baya lupi.
Oh, cobra yan.
Cobra.
Delikado to kasi sa ano.
Mas delikado to kung sa kumpara sa doon sa nagbalat. Ito yung nakakamatay. Nabibidyoan mo? Bibidyoan mo, sasalabot.
Oo, oo.
<laughs> Eh, ito, kabangis na. Baya lupi. Una na yung katsak yan kay.
Bagong balat yan.
Ay, bad. Hmm?
Hmm? Daming ano?
Ayan yung kamandag, oh.
Kamandag.
Hmm, tumulo.
Tumulo ng kamandag.
Tumulo sa camera.
Hmm.
Hmm.
Ikinis. <laughs> Eh? Hangin sana eh. <laughs> Eh? May labog na eh. Eh?
Hmm.
Kabangis na.
Lumalagotok.
Lumalagotok.
Kumulo yung kamandag, oh.
Okay, nakaisa na tayo. Ayan, ubos na yung kamandag niya. Tignan pa natin. May tumakbong maliit kanina dyan, oh. Oo, oh, amos iya po, oh. Yan. <laughs> Okay. Ito kasi mga namatay na ano, nagiging butas ito. Kaya ito yung pinamamahayan nila. Oh.
Ay, may butas pa.
Mababaw niya.
Malamig kasi dito.
Ay, kanya po. Ayan yung mga itlog. Itlog.
Ay, may mga itlog.
Kaya dumadami yung mga aso. May mga itlog.
Ay, itlog na. Itlog siguro yung, ng, yung ano, yung, yung nakawala kanina, yung maliit.
Oh. Mm-hmm.
<coughs> Ayun, dami.
Eh, daming itlog.
Ang dami, oh.
Dadami yung alaga nyo dyan.
Wala na. Yan, naka isang cobra tayo, tsaka mga itlog pa oh. Hmm. Yan pa isa.
Pipisa na.
Napipisa na. Ano? Tingnan mo te. Oh. Oh. Eh. Tinignan nyo na nung nandun?
Ay, saging.
Ha? Oo. Oh, tara. Kining gilid bale. Ay, nandiyan pa yung P V C ngayon.
Hindi, lain niya. Lami, oh.
Yung P V C yan. Yung P V C. Wala ito. Ganyan ganyan na, karandalam daw rin. Wala eh. Ayan, wala na. Ayan, ah, naikot na natin yung area. Naka isang ano lang tayo, cobra. Try natin si ma'am. Ayan, ah, tapos na tayo. Ah. Wala tayong outro. Ito na, outro na. <laughs> Kaya nahiya yung ano, anak ni ma'am kasi siya lang yung naabutan natin dito. Nahiyang lumabas. Kasi dalaga. Parang natatakot sa atin. Tara! <laughs>